So ngayon guys, so ayun, may bisita po tayo ngayon. Gumala sa bahay kahit maganda ako ngayon.
Ha? Dili kaayo, Jay.
<laughs> Si Yaya Hana! So Yaya Hana, dito po si Yaya Hana.
Mm.
So Yaya Hana, kumusta ka na?
Yaya.
Okay lang, chill chill.
Ha?
Chill chill lang daw.
<laughs> Chill, chill. So anong update sa buhay mo ngayon?
Ah, businesswoman.
Ha? <laughs> Anong update mo? Anong update mo sa buhay?
Businesswoman.
Bilang isang independent, bilang isang independent. Oy, ano chika na ano ka daw,
Unsa man?
may galit ka ba daw sa mga SC?
Kasi wala naman akong
Dito
Wala kang
galit.
alising.
galit.
Mm.
Wala kang
Dahil lang naman sa mga marites yan eh. Kaya ako na ano kasi nandahil lang sa mga marites, nandahil lang sa mga basher, kaya
Ha? So wala kang tampo.
wala naman akong tampo. Ang akin lang maging ano, ang nandahil lang sa ibang tao kasi yun.
Mm.
At saka kung ano lang pinagsasabi nila kaya kung ano rin ang pinagsabi ko din.
Kina-trigger ka.
Kung dahil oo.
Ah, parang gumanti ka lang dahil sa mga marites na mga followers.
Oo, kaya nadadamay yung mga AC dahil lang sa mga marites. O mga kan ba, espiya, mga marites.
Mm. Ah, kaya pala kahit magla-live ka, may mga nasusumbong sa'yo, may nag-ano, may nasusulsol.
May nagsumbong na naguguluhan ako. Ano bang talaga totoo? Ano bang totoo? Naguguluhan ako kaya nasasabi ko sa galing sa bibig ko. Mm. Mm.
Tapos kumusta yung ano mo? Kumusta pala yung apartment mo?
Yung apartment ko, pero okay naman. Then sinimulan ko na yung pag-aayos yung bahay kasi nakikita
Ah, so nag-ayos ka ng bahay ngayon.
nag-aayos ay kasi nakikita ko madumi kasi.
So ano nasira sa bahay mo? Madumi yung bahay mo?
Oo, akala ko,
Bakit? Anong akala mo? Akala mo?
sabi nila kasi i-repair nila yung bahay kasi nakuha naman nila yung pera ng mama ko.
Ah, oo, oo.
Ang natanggap ko lang, ang binigay nila sa akin, yung fee ko ng mama ko is 5,000.
Magkano? Binigyan ka nila.
Oo, binigyan nila ako. Ah, alam nga nila yun ni ano eh, ni Madam eh. Oo, alam nila ni Madam na na ay may ano pala ako, may tawag yun yung may makukuha pala ako sa mama ko sa fee ko, pero 5,000 lang ang ibigay sa akin.
Ah, so, oo, tapos, tapos. Mm. Tapos, tapos. Ano nangyari pa?
Mm. Pero yung bumalik ako dito sa ano, maraming dito sa aming lugar, maraming nagsasabi sa akin na Binablog ko daw yung mama ko na ginagamit ko daw yung mama ko.
Sa bahay mo? Mm.
Ah, hindi naman, matagal na nga yung mama ko eh, na ano na hospital. Ako na nga, nagpapahinga na nga yung mama ko.
Nagpapahinga na.
Tapos, ganun pa din ang mga sinasabi sa mga kapitbahay.
Mm.
Ay, hindi ko na yan napapansin na importante na nakaluwag na ako. Tapos, naka-plaster na yung mama ko.
Oo.
Oo. Na ano na ba, na mamahinga na yung mama ko.
Mm.
Oo. Kaya, yun. Kaya pumunta ko din ako sa bahay. Ba't hindi pa na, ano, kinakausap ko yung kapatid ko na babae na anak na Mayang, Mayang, bakit hindi ba no, sabi ng papa mo na ano, i-repair mo daw, i-repair, na wala daw na ano eh, kay wala.
Oo. Yung si Mayang, yung bunso niyong kapatid. Ah, so nabigla ka nung pag-uwi ng bahay, nasira lahat.
Hindi naman nasira. Kaso lang, ako yung
Ay, hindi. For example, nasira yung harap, lahat, pero yung buong area, hindi nasira. Pero nakatayo pa rin siya, pero sa loob is nasira. Sira na.
hindi naman nasira. Nasira yung nasa likod dahil sa bagyo. Eh, sabi, i-repair daw nila. I-ano lang talaga nila, pati ang bubong.
Oo. Nung pag-uwi mo,
Ay, nabigla nga ako. Ba't wala pa, walang nangyari?
mm.
Pumasok ako, wala talaga. Wala talaga nangyari. Kailangan ako magbalik. Kailangan ako magbalik dito kasi ano, kasi parang pinababayaan nila tapos madumi yung loob, ganun.
Mm.
Kasi mga lalaki kasi sila, hindi sila mahilig manglinis ganun, na kailangan pa bayaran pa, utusan pa, bayaran pa.
Ah, pinabayaan nila. Tapos, utusan. Mag-abot ka pa.
Oo, kaya ngayon, nakita ko naman, bumalik na lang ako. Kaya ngayon,
So ngayon, anong update mo ngayon sa bahay mo ngayon?
andon, okay naman siya. Kailangan na linisan na lang dahil kasi napanday ko naman yung kwarto, nakasarili na ako ng kwarto.
Linisan, trabahuin. So nakita ko sa live mo, ano, ikaw lang nagpupukpuk-pukpuk.
Oo, kasi ako lang nang magpupukpok.
Oo.
Kapag magpupukpok, ano ko, ako, magpatulong ako sa bahay sa mga lalaki, may mga bayad.
Mm. May mga bayad.
Kaya, ay, ako na lang magtatrabaho. Wala naman mangyayari na ako lang naman magbabayad din, eh, nakatira din sila dito.
Mm.
Kaya,
Pero yung mga kapatid mo, yung tatlong kapatid mo, si tatlo, di ba apat kayo? O lima, si Patrick.
lima.
Asan si Patrick ngayon? Patrick tayo.
Nasa CDO, pero dyan pa rin may sariling kwarto siya, sa gitna siya sa kwarto. Nasa CDO siya, nagtrabaho siya.
Ah, yung kwarto, yun. Oo.
Si Toto nandyan naman sa...
Si Toto, saan si Toto? Sa gilid lang din ng bahay niyo.
Nandun siya, may pamilya.
Si Brian, sa harap ng bahay niyo.
Nandun sa gitna.
Si Mayang, yung bunso niyo.
Harap din. Nasa harap.
Andun pa rin, pero bakit Bakit hinahayaan nila na gano'n na lang yung mangyari sa bahay mo or mangyari sa bahay mo na parang wala na silang pakialam, dead man lang sila.
Wala na kasi yung una.
Kasi ang alam ko kasi, narinig ko kasi dito, hindi lang sa akin ha, sa face sa akin sa mga kapitbahay namin, malaki na natanggap ng nila nung nawala yung mama mo.
Nasa akin daw ang binigay yung mga pera ng mama ko. Eh, wala naman ako natanggap sa mama ko. Sila lang naman nakatanggap.
Oo.
Yun ang issue dito sa barangay namin.
O di ba? Ah, so ngayon, parang,
Na hindi naman totoo. Hindi naman ako nakatanggap sa pera ng mama, sa cards, ano, wala naman, hindi naman ako nakatanggap. Sila naman tumanggap.
so diretso na tanong, magkano niya tanggap ng ano, ng card ng mama mo?
Hindi ko nga alam eh, ano, kasi ang sabi ng manager ng card, 67.
Mm-mm.
Yung card. Yung Serviamos, yung ASA, hindi ko alam, may saving kasi siya.
Mm-mm.
Sa Pico, hindi ko din alam kasi binigyan lang nila ako ng 5,000. Oo.
Mm-mm.
Ganon. Tapos, basta hindi ko alam kung magkano lahat. Mm.
Tapos sa mga nangyayari, walang napundar, walang nabili sa pera na yun. Sa dami ng pera or sa laki ng pera na,
Wala nang ibili talaga.
ha?
Wala talaga.
Pwede ba yun?
Hindi ko nga alam eh.
Hindi pwede yun na walang nabili.
Naniguro sila sa kanilang buhay.
Guys, pinapawisan ako guys kasi walang electric pa na sa taas. Tapos,
Naniguro sila sa sariling buhay nila.
so ngayon, babalik ka dyan sa bahay mo, ay sa ngayon, balik sa bahay mo ngayon, anong business mo ngayon? Anong i-business mo dyan ngayon?
Yung ano, tindahan lang sa store at saka magsimula ng panibagong buhay, ganun. Mm.
Ah, ang alam ko, nag-business ka daw ng ano ngayon, nag-business ka daw ng,
Nag-business ako ng tuna is yung business naman, una ako nag-business ako ng tuyo, kaso lang hindi pa na-deliver yung iba. Oo, yung ano, nagtanong na nga yung iba eh, kailan yung schedule ng i-deliver. Ako na, hindi ko muna ako mag-PM, hindi ko muna mag-reply.
oo.
Saka na ako mag-reply kung na-deliver ko na, ganon. Marami nagtanong, oo. May 1 kilo naman ang nagtanong na schedule, ano, 1 kilo lang naman yun.
Mm-mm.
Tapos, isa din si Mama Mona, 1 kilo lang din, at saka half-half yung iba.
Mm-mm.
Din si ano, yung isa dayon, dalawang plastic lang dun sa kanya daw, dalawang anak.
Oo.
Mm. Yung ano,
Ah, so marami na nag-order sa'yo ngayon. Marami na nag-chat sa'yo na mag-order sa'yo ng tuna.
marami, pero hindi pa na na-deliver.
Ah, hindi pa na-deliver.
Oo. Kasi pawala-wala yung system nila ng LBC. Hindi, ano, wala signal ba? Oo, hindi ma-deliver, ma-delay jud.
Mm-mm.
Oo, yung iba naman, nag-deliver. Mm.
So last na tanong ko sa'yo, Okay ka na ngayon?
Okay naman ako, at least magsisimula ako kasi bumili na ako ng paninda ko, kaya abang-abang lang po.
Ah, so ngayon guys, so alam na natin ha, nagsalita na po si Yaya Hanna yung mga tanong ninyo. So si Yaya Hanna ay magtitinda na po siya ulit sa kanyang bahay. At may ano na po si Yaya Hanna, may small business po siya na kahit papano makatulong sa kanyang pang-araw-araw, di ba? Kumusta pala yung source of income mo?
Okay lang din.
Kumikita, okay na yung income mo, hindi pa talaga okay?
Hindi pa okay. Sakto lang naman siya. Oo. Sakto lang siya.
Kumikita ka pa rin.
Kumikita pa rin.
Kahit pa paano.
Kunti lang.
Kunti. So ayan na po guys, hanggang dito na lang tayo kasi sobrang init na talaga kasi walang electric fan dito na sa taas. So, thank you so much, Yaya Hanna. <laughs> Good luck sa ano mo, sa business mo, at saka sa journey mo dito, sa pagbabalik mo dito sa bahay mo, at good luck sa pinapatrabaho mong bahay ngayon. Oo, di ba? So thank you so much. <laughs> God bless. Bye.
Bye-bye.